Yung tower na yan, pupuntahan namin yan. <laughs> Uy! Bagay na. <laughs> Para may charger sa likod. Pre, para may, may charger sa likod mo, pre. Namading sa'yo.
<laughs> No, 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 no.
Huli ka, Malbon! Huli ka, Malbon!
Breaking all the records they thought never could be broke. Do it for your people.
Oh, lalaki, lalaki ah. <laughs>
I love you.
Yup, up. Up, tingin sa kanan. Yan, very good.
Yamit kudasai. Parang di ako ah.
Ah, ang galing mo. Talaga naman. <laughs>
Galing.
Oh, kala mo di, pictorial pa rin hanggang dito. Oh. Kanina sa taas. Oh, ayos na. Okay na, cut.
Dalawang yun.
Cut. <laughs> Oh, cut. Tara, tara, tara. Habang wala pa sila. Tara, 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 let's go.
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing.
Punta tayo sa tower.
And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down.
Palakasan ng sigaw niya. Palaka.
So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will play one day, one day, one day, one day.
Pala to. Takbo. Takbo mga binibini. Takbo. Pre, baka may basura, pre.
Jogging na, pinulutan.
<laughs>
Bakit bakit hawak-hawak mo yung puwet mo? Jogging lang ako. Nangalay.
Abay, wag. Wag naman. Dadaan lang kami. Dadaan lang. Huwag ka magalit. Ang ganda ng puno dito ah.
Sa akin sandal. Nakasay.
Oo, nangyari. Basketball? Kanina?
Isang linggo pa to.
Oo.
Natuwa si Kevin.
<laughs> Hindi pala hindi pala taga-Kumu lang dumali dyan eh.
Ako masyado kanina. Hindi ka nagpainit. Ano, halimbawa, ano, ah, yung sa ano, iba yung tinig na ng Yung pinainit mo. Yun nga, para hindi ka
<laughs> Andun yung mga andun yung mga tropa mo, Sep. <laughs> Wow.
Sa gabi? Sophia.
<laughs> Pre, kita ka, pre. <laughs> Okay na yan, pare. Me memory yan, pre, memory.
<laughs> No, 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 no.
Nagayaan na kay Sep.
<laughs>
<laughs> Yun lang. <laughs> Kita na agad yung tower eh. Ayun, tower. Ibang way. Ikot. Ibang way ata, ayun. Baka ikot tayo pa rin, ah. Ano, pupuntahan namin yung tower na yun. Dito tayo sa wrong turn. Wrong turn, no?
Ano lang to eh? Tagaytay lang to eh.
Nagtitingin yan ng ibebentang bote yan. <laughs>
Parang si Tasmania. Nakakita ng basura.
Oo, pre. Nag-iipon na yan, pre. Ang dami. Isang sako na yun nandun.
Kami naka-video pa.
<laughs> Hindi, okat na. Okay, play. <laughs> Okay, play. Ba't parang nandun kanina? Wrong turn. Dito huwag kayo dadaan, wrong turn.
Oh no. Iwan na tayo guys. Doon na sila. Takbo.
Ayaw, di ma.
Nag-shortcut yata pre. <laughs> Ikot tayo dito guys. Uy, liblib na tong pinutukan namin. Meron na may iwan. May iwan na tayo guys. Takbo. Hanggat may lupa. Uy, may naiwanan pa pala isa doon, oh. <laughs> Parang nasa hulo lang ah. <laughs> Dadayo kami ng tuba. Uy, nandun sila. Pre, parang nililigaw lang natin yung pusa kang ano. Parang nilalagay lang, dinadala sa ano. <laughs> Gubat pre, ililigaw yung pusa. Oh, oh matindi.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Kaluko.
Sama? Paano, ano, sabi ng ahas na bakla? Sama? Sabi ng ahas na bakla, se. Ano na? Subo ko yan, tamo. Wala ako itlog mo. Sige. Sabi ka lang.
Ano pre? <laughs>
Hello guys!
At titina.
Hello guys!
Uh, punta kami ng Mount Everest. Ito yung daan eh.
Tapos mamaya,
<laughs>
mga ano, alas nuwebe ligo. Ha? Hindi na.
Ayun nga. Ito nga pala yung daan, no?
Maligamgam lang niligo ko.
Tara na. Oh, attendance.
Tapos yung na ano na, malamig na.
Attendance, baka magkulang eh. <laughs>
Hindi, tagal ko pati nagpahinga. Pahinga muna.
Na, na, na.
Tara na, tara na.
Lapit na.
Ito na. Nasa bukana na kami. Bukana ng Mount Everest. <laughs> Natuyo na yung snow.
Sarap sa feeling na ano yung nature ni ganito, no? Dati ata akong kalabaw.
Dating kalabaw.
Hindi naman halata.
<laughs> Oops, susuot muna konti.
Nakakita ka ng mga puno-puno.
Ito, may daan pa rin dito. You know. Dito pala papunta ano? Sa Paris. Ah, Toronto pala to, pre. Toronto Raptors. Ayan guys, oh.
Ito na yun?
Oh, yan na yun. <laughs> Ito yung nakikita namin sa ano, sa malayo. Ay.
Wala pang expected part?
<laughs> Tower lang talaga pinuntahan natin dito. <laughs> Ito, padalusos ka muna dito, Sep, oh. Ah. Yun. Ano? Uy, nandito na kami sa pinaka ano. <laughs> Ay guys, oh. Taas. Ito guys yung nakikita natin sa malayo. Ito sa ano, pagka nasa baba kami.
You and I go hard at each other.
Okay ba, Airbender.
Wala, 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 wala.
Okay, pag may hangin, pag may hangin. Walang hangin eh. Oh!
Ayaw, di ma.
Tayo sa taas guys. Nakikita namin doon pagka nandun kami sa baba. Ito yung nakikita namin dito guys. Kitang-kita kahit nasaan ka dito sa ano, sa peak. Pa <laughs> pictorial ulit dito yan, oh. Magkano kayong bayad dyan? Pare.
five thousand four
<laughs> Ayun pala, kitang-kita dito.
Talagang photographer ko.
Iyo.
Pogi na nga. Mag, ano,
Magkano kayang rent dito sa ano, sa bayad sa photographer na tayo pare? Ayun.
Bayad sa photographer. Ah.
<laughs> Dito kayo dumayo ng ano ah.
next. Ikot ba? Ikot? Anong ikot? May bar pala dyan. Oo. Oo. Messina, Skybar.
Ah, may lokal din pala napunta dito, no? Sabagay. <laughs>
No, tayo lang
Ganda ng view ni M J, oh.
Oh, next. Chef, let's go. Yan naman gusto ko sa'yo. Ano? Laki. Ganito rin. Hindi ka nang mahiya ka.
<laughs>
Ang pangit mo!
Pre, tingin ka muna sa baba, pre.
Paano ba? Naka-ready naman ako. Tawa pa nga eh.
<laughs> Takot, hindi nga pre, takot talaga yan sa taas.
Wala, siguro.
Nagluloko-lokohan lang yan eh.
Hindi pa naman bakit sa taas?
<laughs> Oo.
Alin ba pangit yung bundok?
Alin ba? Alin?
Ngumiti ka naman.
Yan!
<laughs> Tawa yan, pre. Pre, tawa yan. Hindi yan ngiti eh.
Wala tayo, wala tayo, wala tayo. Wala na.
Okay, lahat, lahat, lahat.
Teka, lahat niya no.
Uy, huwag mo na baka bumigay. Pre, alam ko nagbibiro ka lang, pre. Alam ko nagbibiro ka lang. <laughs>
Ayaw, tingnan mo.
Ah, ba't nga pare nauga?
Pre, sa ulap.
Parang matutumba na, pre. Pre, matutumba na, pre. <laughs> Matutumba na.
Ayaw kasi yung pumito, yung pumusiya.
Dito kay Land Builder.
Kada dadaan, no?
<laughs>
Exit pala, exit. Ready, one, two.
Kitang-kitang tower dyan.
Oh, next, next, next.
Oh,
Ah, wala ka, dede.
Pakoy, kahit mga miss you.
<laughs>
Hindi lang nanalo.
Uy, bagay na bagay yung tarsier ah.
Ay,
<laughs>
focus ko.
Focus mo?
Uh, meron kami kasamang tarsier. Mga, isend mo sa akin ha. Focus natin. Ganyan daw. Ganyan daw kahirap pag nag-
Pre, may tower pa doon. Pwede pa natin punta, no?
Oy, ganito daw kahirap pag nag-M L ng hero. Yung tower, first tower, yung second tower. Ang ina.
Hindi pa pala ito yung tower. Yung pa yung tower na pupunta natin.
Tower pa oh. iPhone Tower.
<laughs> Ay.
Tower.
Yun! Uy, may, ma, alam ni pare ang mga pwestuhan talaga. Oh.
Oo nga, tama dito. Ay, video. Video, video.
<laughs>
Video eh.
Oh, kita-kita yung ano. <laughs>
Kita yung anino.
Snake. <laughs>
Iyo. Kita anino.
Ito, oh.
Hindi ako may pinalamig akong coke.
<laughs> Hindi magugutom kahit saan, may dalaging baon.
Kahit hindi akin. Kukunan ko yun. Dito sa to. Step.
Sarap.
Nakakagatin ah. Kambing pa naman yan. Oy, oy, damo yan ha.
Ayun.
Akin pala.
Lalaki pala. <laughs>
Ano?
Friend, masakit friend.
Murado na ano, post. Uy, ilang pa ng laki.
Uy. Astig oh.
<laughs> Para uso.
<laughs> Lalaki na Koreano oh.
Sana all, kaya ang katawan.
Medyo mo.
Naka-unlin eh.
Ay, ako din, ako din. No, dito, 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 step.
Na, naka-stop to? Naka-play na to, no?
Dito lang ako magpapakita ng tao.
Oo.
Ayos pala tayo.
At least parang totoo, no?
Kala mo taas pa
Wala nang hinarangan, hinarangan.
Pre, nakakatabi.
Hindi man lang, hindi man lamang
Oo, oo, oo.
Ano?
naimik ang... Uy, uy, alis kayo dyan.
Bira. Tama, tama, tama.
Reality.
Tama, tama.
Ano nung walang pakialam sa mundo.
Tama, tama.
Pag may sama yung baba, taas na lang.
Yung pinilit, yung hinarangan na. Ay, sorry, sorry,
Ay,
Tama, tama,
sorry,
sorry ah.
tama.
Sorry, sorry ah.
sorry, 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 sorry. Sorry naman.
One.
Sorry po.
Ay, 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 ba't natuon na sa lupa? Naririnig tuloy. Oh, sit up, sit ups.
Ay, ay. Ayos ah. Ang galing pre, oh.
Oh, galing ah.
Nakainom din dito guys, oh. Ay, ito guys, oh. Oh, fountain. Mm. Mm, nom na. <clears throat>
Pwede, pwede.
Naku, umakyat pa dyan. Hindi ka na nga makalakad doon. Umakyat ka pa.
Mababa na eh.
Mababa na.
Mababa na eh.
Ba ito? Hindi niya siguradong balila ah. Doon, pwedeng ano eh. Lugain eh.
<laughs> Mabuhay ang lugar. Oh no! Oh, sombrero mo. <laughs>
Lipad na.
Lakas ng hangin ah.
Ah, ang lamig pala nga.
Sabi sa'yo, nag-jacket ka eh.
<clears throat> Lapit na mag, ano, magabi. Mag alas otso na dito guys, oh. Pero may araw pa rin.
Bato? Paano ano?
Uwi na kami.
Walang tubig?
Uwi na. Mag alas otso na ng gabi pero umaga pa rin dito guys, oh. <laughs> Uwi na kami. Mag-aantay yata kami ng bus. <laughs> Mag-aantay ng bus.
Pababa na tayo. Ah, dito ang picture sir.
Ang ganda ng entry. Ah, ang ganda ng entrance.
Parang papuntang ano ah.
Mag-picture dito.
Parang papuntang ilog ah. Ilog, ilog.
Higa ka dun, Sep, oh!
Ay, hindi. Ay, ganda! Dito tayo!
Bading na bading sa'yo.
No, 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 no.
<laughs> Huli ka, Malbon. Huli ka, Malbon.
Oh, picture, picture!
Huling-huli yung kabadingan mo, Sep.
Oh, dalawa na kayo. Yan, magkakanta.
Ano, okay ka lang? Yung ang saya-saya nyo kanina, tapos
Ay, ano? Nasaan ba kayo?
Yan,
Nasa langit na ba kayo? <laughs> Nasa langit na.
Tsura ng ano dito?
Yung engkanto? May engkanto. <laughs>
Hindi yung engkanto eh. Maligno.
May maligno pala. Hindi wala engkanto.
Sayang yan, remembrance.
Cutting ka din na yan.
<laughs>
Hindi ako natawa eh.
Kita pre sa video pre. Para ka natay dyan ah. <laughs>
Maganda nga naman sa sapato yan. Bibili ako. Kaso matagal pa yun. Ano lang?
Oh, parang nag-iwang na oh. Natay yata oh. <laughs>